Ang ulam, oh. Magkano sa sinigang?
Wala ka, wala pa.
Bakit? Ano wala pa?
Wala pa buena mano dyan.
Ako nga, titignan nga natin kung ano, ayan oh, 60 oh. 10, 30, 32.
Sinigang.
Sinigang. Nay. Gutom na ako, hintayin pa natin yung buena mano na. Eh, paano alas 3 pa yung buena mano mo? Eh, mauubos yan, mauubos.
Tingnan natin ang mauubos.
Mauubos yan, guys. Bumili kayo ng ulam dito. Sinigang lang bilhin nyo para maubos kagad. Si nanay.
Bukas yan meron na.
Nag-aalala tuloy si nanay. Ayun, sinigang.
Sarap kaya yan.
Oh, yun, masarap. Ba't di mo lalagay sa mangkok?
Ay, mangkok na.
Oh, guys, ako nagbuena mano. May bumili ka agad. Kakabili ko lang, may sumunod ka agad. Di ba? Swerte ako buena mano eh. Yun, ako nagbuena mano nung sinigang. Tingnan natin kung mauubos hanggang mamaya. Kailangan maubos yun.
Kailangan. Kung hindi, wala nang
Hindi, di na talaga pagbuena mano ni nanay kahit gutom na gutom na ako.
Pasta.
Ayun, oh. Sarap oh.
Sarap yan, may ano, chili sauce.
3:37 na ng hapon. Tingnan natin kung ano nang lagay ng ulam ko, kung konti na lang ba o marami bang bumili. Tingnan natin. Ano na ang nangyari sa ulam?
Walang bawas.
Ano walang bawas? May bumili kanina, isa lang. Patay tayo dyan, magagalit.
Lulugi na naman. Bukas hanggang bukas na naman yung ulam.
Eileen! Lagot ka kay Lynn. Ayun guys, no. Dalawa lang bumili. Ako tsaka yung isang lalaki. Tapos sumunod nun wala na. Hindi, maaga pa naman. Alas 3 pa lang eh. Magkakabilihan pa yan hanggang mamaya. Di ba hapunan, magkakainan mga tao. Naghintay pa tayo. Mauubos yun, mauubos yung sinigang, mauubos. Ito pala nakasalang yung sinigang. Iniinit. Tingnan natin kung gaano pa karami. Naku, parang di nabawasan na mga kanina. Lagot tayo. Nay, anong nangyari sa buena mano ko dyan? Ha?
Ayun, hindi na nasundan yung benta.
Ay. Ano nangyari nga sa buena mano?
Sino mag naman?
Ako.
Siyempre.
Wala nang bumili.
Mamaya yan.
Mamaya pa, maaga pa naman, maaga pa.
Mamaya yan. Palakas loob pa, Nay. Ha?
Bibili ka ba ulam?
Oo.
Ito, sinigang ka na lang, magsinigang ka na lang.
Ano ba yan? Ano kami?
Kailangan kasi maubos yung sinigang, ako nagbuena mano dyan. <laughs> Pag di naubos yun, yari na naman ako. Ayan, magsinigang ka na ha. Ilang orders ha? Dalawa na ha. Uy! Dalawa sinigang oh. Yan na, sinigang daw siya isa.
Sinigang. Ano ba?
Ah, sinigang.
Nagdidesisyon ng ano? Oo nga, sinigang baka maubos.
Ano? Oh, di ba? Sinigang.
Sinigang na naman daw siya eh.
Sabi sa'yo, maganda ang buena mano na eh.
Ha, gabi na.
Ah, gabi na.
Desisyon ng ano eh.
Naubos na guys, naubos na yan oh.
Inulam.
Inulam lang daw, hindi daw nabenta. Ba yan?